Ayun no. CVT cleaning. Ng Legendary Cruising. Agad. So ayan. Nilinis na natin. Ngayon ito, ma-share ko lang. JVT to, JVT. JVT. Actually itong JVT may issue to eh dito sa ano. Dito sa ano na to. Diyan. Sa plate na yan. Ang problema niyan, maingay. Ito kasi laging lumuluwag tapos umaalog-alog to. Yan, umaalog, puro alog, alugin. Yan. So ngayon, ang ginawa natin para kahit papaano sumikip, yan, nilagyan natin ng sapi. Ang ginamit natin ng sapi is Coke, ano, yung inka na, yan, lata ng inkan. Since mayroon pumalit ng washer na manipis, eh, sobrang nipis, ayan. Ngayon, wala na siyang kalog-alog. Naging fit naman na siya. Wala lang, sinare ko lang. Baka sakaling may maingay sa inyong JVT dyan. At least meron na kayo mailagay para mawala yung ingay. Nakakarindi. Ayan na. Sige na. Ayan na, wala yung ingay. Ah, wala na ingay nung ano. Torque drive.